Ayan po guys. Gumana na yung temperature. Tingnan natin kung may katas o wala. Double check natin. So ayan, wala namang katas. Ayan. So ito na nga. Sa isang oras na pag-aantay, gumana na rin yung kanyang temperature dito sa dashboard. So gumalaw na siya. Kanina talaga walang galaw eh. Ngayon gumalaw na. Ayan. Hanggang normal ano lang yan eh. Normal na nakaandar lang. So kailangan pag tumatakbo ka, ito parati yung babantayan mo. So pag umabot sa gitna, normal pa rin. Pag umabot dyan sa kulay puti na yan, patay, tudas, malapit na overheat yan. Pag umabot ka na ito sa pula, sagad na sagad na, mamatay ang makina, overheat na yun. Patok ang makina, sira. Overhaul, o kaya palit ka buong makina. Wasak ang makina. So yan lang po guys. Thanks for watching. Bye bye.